Kain tayo, guys. Saya ulam namin, guys.
Ano ulam niyo?
Ulo manok ko. Oh.
Hello guys, for today's video. So, magluluto tayo ng paa ng manok. Kasama ko yung magluluto sa atin, si Paring Ryan. Ito yung kumpare ko, si Paring Ryan. Pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-upload ng bagong video ko. Sobrang busy kasi ako sa trabaho. Ang trabaho kasi, pero sasabihin ko lang sa inyo, private na lang po yung ating trabaho na to. Sa aking trabaho, kaya minsan lang ako nagba-vlog ng aking YouTube. Subaybayan niyo ang pagluto namin ni Paring Ryan. Let's go! So, meron tayong paa ng manok dito.
Adidas.
Bawang. At sibuyas. Meron tayong asukal, paminta, laurel, at Magic Sarap. Ito yung magluluto, si Paring Ryan. Yan yung kusinero rito. Mga pare ko, eh. Mga kasarap, tingnan niyo yung pagluluto ni Paring Ryan, oh. Inuna niyo muna ang sibuyas. Ay, bawang yan. Bawang.
Mekos, mekos.
Mekos muna natin ang bawang. Sunod na natin ang ating sibuyas. Ano, mga kasarap. Yan. The best. Igisa lang muna natin ang paa ng manok. So, nilaga pala natin yung paa ng manok, no? Bago natin inano. Yung sabaw, itatapon natin yan. Kasi yun yung magiging pampalambot niya. Minuto na ni Pareng Ryan ang ating, ginigisa na natin, ginigisa na natin yung sibuyas at bawang. Maya maya, nilagay na natin ang paa ng manok. Ito na ang Adidas. Sobrang lambot na to. Oh. So, nilaga na siya bago siya gigisa sa ating manok. Yun, the best. Pumuputok-putok pa.
Magado.
So, gagawin pala natin sa paa ng manok, adobo. So, hinalo na ni Paring Ryan ang ating Paa ng manok.
Mekos.
So, inipekos-mekos na ni Paring Ryan ang ating paang manok. Ni Paring Ryan ang paminta. Nilagyan ni Paring Ryan. Yan. Masarap to, mga kasarap. Makita niyo pa lang to. Amoy pa lang, mabango na.
Tapos ito,
Ito, lalagyan natin ng dahon ng laurel. Lalagyan na natin. Yan din nagpapalasa sa ating adobo. Paa ng manok.
So sa adobo, nilalagyan namin ng asukal para medyo manamis-namis ang ating panlasa. Oh, ginigisa na ni Paring Ryan.
Pag nag-adobo ko,
Nag-adobo si Paring Ryan, ano?
inuuna ko suka.
Suka. Yun. Suka ang nilalagay ni Paring Ryan.
Para yung lasa,
Para manuot. Inuna niya po ng suka. At paano niya muna yan. Papaalsahin yung suka. Mga guys. Tsaka ihuli niya.
pag natin,
Tatakpan pala ni Paring Ryan. Yun. Mga kasarap, nag-add pala kami ng tubig para medyo may sabaw ang ating adobo. Okay na mga kasarap. Asukal ang ating adobo.
konti lang.
So konti lang ilalagay natin kasi pag sobrang dami naman, sobrang tamis na yung adobo. Sarap, inalo na ni Paring Ryan. Ang sarap oh. Hintayin natin kumulo. Mga kasarap.
Kumad.
Naglagay na si Paring Ryan ng ating magic sarap. Ayan na yung ayan, nagbibigay ng lasa sa ating adobo. Hintayin natin siya kumulo. So guys, tikman na natin ang adobo ni Paring Ryan. Tikman natin sabaw kung okay yung sabaw niya. Mga kasarap. Ito. So kasarap, tikman natin kung masarap. Okay, sakto. Sakto yung asim niya. Sakto ang tamis niya. At ang alat. Okay. Okay na guys, ang ating adobong paa ng manok. So guys, tingnan nyo, ang ganda oh. Wow, the best. So finish na ang ating adobong manok. So kakain na tayo guys. Go! Let's go mga kasarap. Okay.
Kain tayo guys. Saya ulam namin guys. Manok.
Ano ulo niyo?
Ulo bumanok ko. Oo. Ako si Sky.
Kain guys.
Panoodin niyo lang ito mga guys.
Marunong mag-vlog.
Ano pala ba ito sir? Guys, anak na kumpare ko.
Hmm?
Ang kumpare Ryan. Marunong siya mag-vlog. Yung wala pa siyang YouTube channel.
Ano? Sino?
Gagawa ko siya ng YouTube channel mga guys.
Ah, mga guys.
Sarap. Na adobo. Kaya pala, meron kami munggo. Tsaka piritong tilapia. Parang dinaing siya na tilapia guys. Mga kasarap.
Lipo-lipo guys.
Ano yun?
Lumalabas ang hangin.
Tama no?
Ito tayo, guys.
Kain ka kanin, guys.
Puro ano.
Hindi puro papak, guys.
Napatawa ako sa kanin, guys.
Kuha pa tayong kanin, guys. So nagdagdag ulit tayo ng kanin, guys. Kain ulit tayo, guys. Sarap kasi ng adobo, guys.
Sarap niyan, guys.
Ito yung buto, malambot din. Yun lang mga guys, salamat sa pagsuporta. Abang-abang ulit kayo mga guys.
Ako nga, guys.